Mayroon tayong gagawin na <clears throat> ano, zipper ng bag na pinapapalitan ng zipper. Pero dahil nakita ko na ang ito lang ang nabungal, putol yung kanyang hinahawakan pag ating slide siya. Pero ang zipper naman ay buo. So kailangan nating huwag nang palitan yung zipper. Ang ating papalitan na lamang ay itong ano, slider. So ang gagawin natin dito ngayon, tanggalin natin yan siya. So meron tayong ipapalit yan. Yan o, ito. Kasi lapad lang naman siya. Yan. Kasi lapad lang. So magkakasya ito. Yan. At ang pagkaraniwan ganitong mga ano, mga malaking zipper, ito, ganito, basta magkasing ano lang yan sila, kasing laki. Ayan, magkakasya yan. Pag lumiit-liit din doon ng kaunti, medyo magkakasya pa rin naman. Kaso lang medyo masikip pag ihila-hilahin natin. So ito, sakto ito. So atin na itong kalasin. Atin itong, no, kasi minsan din naman, merong talagang pagsarado mo dito, nabibiyak agad dito. So may posibilidad na ito ay ano lamang, ito pa rin lang ang sira. Lumuag lang itong gilid dito, itong ano na to, itong dito sa gilid na to, ito. Nagnganga lang ito ng malaki. Kumbaga, uh, ano pa, ano kung sa mga iba pang, sa mga Tagalog pa, ito gasgas na itong ilalim, baga lumuluwag na. Nakanganga na pati, kaya hindi na siya makaklip ng maigi, hindi na makakakagat, makakakagat ng maigi. Kaya hindi na niya maibalik ng mapagtagpo yung dalawang zipper. So, pagka ganun, huwag agad na ito'y papalitan kasi madalas akong nakapag-prepare ng zipper na ang sira lang talaga, itong runner lang. Ito, hiwalay na ito. Pag ipatakbo kong ganyan, naghiwalay na. Ang ganyan, pag ipatakbo kong ganyan, naghiwalay na. Pero, nung sinubukan ko ng bagong runner, uh, bagong, bago kong biling runner, ay ano, kinabit ko, pagkabit ko, ginanong-ganon ko, wala no, kahit pa anong gawin, hindi naman talaga mabibiyak kasi ang sira lang, ito lang talaga. So, napakaganda nito. Pagka meron kang stock nito, halimbawa kung may mga zipper ka, uh, papapalitan, Uh, mga, may mga bag ka sa bahay, yan, kailangan, marami naman tayong mabibili ngayon, kahit sa online, meron na tayong mabibili mga ganitong slider. Slider kung tawagin ito, zipper slider. So, ito na lang ang bibilihin natin muna. Tapos, kadalasan lang kasi mangyayari, ito ang nasisira lang. Hindi itong zipper agad kasi hindi ito basta-basta masira itong zipper na ito. Hanggat hindi ito nagka, nagka sa Ilonggo pa, nagkabingaw-bingaw, sa mga Tagalog pa, nagkabingkong-bingkong yung mga ngipin, eh, sa mga Bisaya, nagkabalikog-balikog, hindi yan basta-basta masira. Basta pakita natin ganito na ayos pa, wala pang sira ito. So, ang kulang natin dito, ang sira nito, ito madalas slider yan talaga. So, uh, ito, meron akong slider. Uh, binili ko ito sa Manila. Ito, eh, napakaganda rin, ano? Ah, ganda ng, ano, ganda ng pagka-zipper ito. Uh, runner niya. Meron siyang matibay na hawakan. Mag-aara din tingnan. So, ako ang akma dito sa ipapalit natin dito. So, kalasin natin ito dito para makita natin kung paano natin ibalik ang zipper. Sira. So, kalasin natin dito. Dito lang natin kalasin. Ito lang. Kasi mayroon ditong tinahi dito. Tinahi. Ayan. Pag natahi, pag natanggal natin itong tahi na to, uh, ano na yan, madali na lang yan. Tandaan lang na pagkakalas. Yung bang kalas mo na hindi minamadali. Yan o. Ano sa ilalim. Nakatahi-tahi pa sa ilalim. Para lamang na maiwasan natin na magka masira pati yung uh, pinagtagpuan ng zipper. Kailangan natin yung dandahan na trabaho para maganda naman ang resulta ng ating ginagawa. Tulad nito, ayan o. Ma mapaghiwalay lang natin ng kaunti ito, okay na yan. Yan, katulad yan. Malinis na yan siya. Uh, hiwalay na natin. Yan. Yan o. Tanggalin na natin dito. Ganyan na lang natin. Yan.
Baliktarin na lang muna natin para ano, hindi mahirap. Para lumabas agad yung ano, palabas agad. Yan. Yan, laglag na. Pagkabit natin dito, pabalik din lang natin ang ano, gaganyan din natin. Balikan natin kung paano natin tinanggal yung ano, siya din yung pagbalik natin, paatras. Paatras. Pwede rin itong paabante. Wala itong pili ito, kahit basta mga ganito zipper, paatras, abante ito. Kahit una ipasok mo yung ulo, wala problema ito. Eh, okay, subukan ko lang na itong ano ko, ang gagawin ko. Medyo durog-durog na ang ulo, kaya medyo konti pasensya lang nito. Ano na lang. Ito na lang gawin ko. Yan, ganyan para mas madali. Baliktarin natin. O, eh, o, eh, iuna natin yung ulo. Parehas lang naman yan siya. Pasok natin siya. Kaya ito, unahin natin. Kabila. Pag pumasok lang yan, wala na problema. Sa kabila naman, dandahan lang, kumbaga pasensya lang talaga ito. Uh, wala tayong pasensya dito, mga ganitong trabaho, hindi natin kasi maayos ang ating ginagawa. So, ano mang ginagawa natin, kailangan ng pasensya para mabigyan natin ng maayos na pagtatrabaho. Kaso lang ito ay hindi pantay. Ay, hilig na pati kasi ang kamay ko, kaya nahirapan na akong magbalik. <laughs> Nanginginig ng kamay ko eh. Medyo mahaba kasi itong kabila. Kasi itong mahaba-haba, unahin natin ito ipasok. Yung ano, sunod natin itong medyo maikli. Kasi hindi sila pantay. Yan. Medyo, medyo masalimuot lang trabaho to. Pero konting tiyaga lang. Pag napasok ito, pag pumasok na, wala nang problema to.
Gaya niyan, pumasok na. Ayan. Ayan o, pumasok na. Walang problema. Nakapasok na. Uh, eh, sinasabi ko na, ganina, dito tayo magsasara. Eh, ngayon, binaligtad ko, dito naman tayo magsasara. Ganyan, oh. So, walang problema. Zipper, walang problema. Kahit saan ka banda mag-umpisa dyan. Yan. Yan, oh. Na, ano na rin. Yan. Sarado na. So, yan, ganun lang kasimple ang, ang pag, ano, ang pagkabit ng zipper o pagpalit ng zipper. Hindi naman palit ng zipper ito, kundi ang ating pinalitan ay ang slider lang. Uh, yan, nakita nyo na. Pero hindi ko pa ito dito, ano, nilalak. Basta pinakita ko lang na ganun lang. Tiyaga lang. Yan ang, yan ang. Nasa, nasa sarado na. So, sa itong aking pinapakitang pagpapalit ng slider o sinasabi kasi papalitan ng zipper, ay nakita ko na hindi naman sira ang zipper, slider lang naman. So slider lang ating pinapalitan at ipaliwanag din natin sa may-ari na ang ating pinalitan ay ito lang at mura lang naman ito ang singil pagka ganito. Ah, kahit singilin mo lang siya ng fifty pesos, ay hindi ka natalo. Okay ka na kasi saglit lang naman itong gagawin. Basta ang mahalaga, ito na bigyan natin ng ano. Kung halimbawa magpapapalit ng zipper talaga, eh gusto lahat ay ano, ito ganito ka na, sinisingil ko to ng one hundred twenty. Ang ganito kasi mahaba-haba din to eh. Mahigit din to, nasa, nasa mga twelve to thirteen inches itong lap, ang haba na itong zipper nito. So sinisingil ko ng isang daan mahigit ito. So pagka ito lang ang ating ano, kahit singilin natin ng fifty, okay na to. Parang ang problema, saglit na naman natin. Ito, pag pinili natin ito, eh, mura lang naman ito. Uh, pagka ganito, nasa mga limang piso, tatlong piso, at mga ano, depende sa tindahan. So, atin ang ilalak itong ano, yung ating pinagdastasan para tumibay na yung ating kwan. Tumibay na yung ating pinagkalas, yung kinalas sa gilid para maipasok natin yung slider ng zipper.
So, hindi nga gaano makita dahil ano, dito ila, ilalak na natin to dito. Tahian na natin. So, baliktarin lang natin ng kaunti, bahagya lang. Dito lang tayo mag ano. Eh, dito lang tayo magbaliktad. Kunting silpisi lang para walang maipit kasi alam mo namang makitid to dito sa banda eh. Makitid siya banda dito. Pwede lang kamayin, kamayin na natin to. Yan o, pakakitid eh. Kung mas maganda siguro, dito natin tirahin sa loob. Yan, ganyan. Pero pa, mukhang mahirap din. Ano na lang muna natin. Uh, tirahin ng kaunti, kaunti lang. Para lang mapigilan siya. Yan. Yan. Tirahin na natin ng, tirahin na natin ng kaunti dito. Para lang mapigilan. Para hindi siya gagalaw-galaw. Yan. Saka natin dito tirahin sa labas talaga. Yan, ganyan. Oh. Uh, yan, saka pa. Ah, okay na. Saka natin siya dito tahiin dito. Napigilan na, hindi siya, hindi na siya makakagalaw eh. Saka natin tahiin dito. Medyo hindi na makikita siguro dyan kasi liban sa maitim pa itong ating ginagawa, napakakitid, hindi natin ma hindi natin ma ano, ma mailabas. Yan oh, ganyan lang siya makitid eh. So, ano na lang. Kung mag, may magre-refer kayo ng ganito, mara, mararanasan din ninyo na kaya pala hindi natin maipakita dito ng maayos sa ating pagtuturo. Dahil, yun nga, dahil nga sa makitid itong gilid. Yan oh. Pero unawain nyo na lang na ganito ang kalagayan natin. Kaya hanggang dito lang. Kinakamay ko na nga lang dahil mahirap. Yan. Napakakitid. Kinakamay ko na lang. Ako siya pinaandar dito para gamitan ko lang ng atras para may atras ko siya. Ayan. Kitid-kitid kasi. Yan o. Ganyan lang kalapad o. Kaya wala tayong choice na ilapat ng maigi o ipakita ng maigi. Kaya ganito lang siya kalapad. So okay naman. Uh, natapos naman natin talaga. Yan. Siya.
So yan, ang ating nagawa. Uh, zipper. Kita ko lang ulit, paliwanagan natin, liwanag. Ilapit ko lang. Uh, ganito kakwa. Ating ating gawa. Ayan siya. Ayan siya. Okay naman dito. Oh. Wala na. Ayan siya. Makitid kasi dito, kaya hindi natin may ano, may pakita ng maigi. Pero ito, tapos na tayo mga kapadyak. So nawa itong aking pagtuturo ng o pagbabahagi, pagbahagi ng aking mga paraan sa pagre-repair na sabi papapalitan ng zipper talaga. Hindi ko pinalitan ng buko, na pinalitan ko ay slider lamang. Kasi nakita ko slider lang. At ito ay malaking tulong na rin para sa ating customer na makakatipid din sila sa bayad. Alam mo naman, napakamahal lahat ang bilihin ngayon. Kung atin itong papalitan lahat na kahit buo pa yan, so nagbabayad siya ng mas malaki. Kasi katulad nito, one twenty ang singil ko nito pagka ganitong kabuuang zipper ang papalitan ko. Pero dahil ito slider lang, isingilin ko lang siya ng kahit fifty pesos, okay na. Uh, di na tayo talo doon. So, nawa, itong aking pagtuturo ay kapupulutan ng maraming aral sa, sa mga baguhan pa na, na may mga bag, lalo kahit hindi na hindi hindi ikaw taga-repair ng bag, pero dahil may bag ang ganito, pwedeng ikaw na mismo magawa ng paraan. Kumpunihin mo na lang, bili ka lang ng uh, slider para maayos yung bag na nasira. Kasi kalimitan lang talaga sa bag, kahit nakanganga pa yan, bika, buak na, biak na, eh kalimitan yan, slider lang talaga ang sira. Matawag na natin sira kapag nabingaw na yung ngipin, bumaluktot o natanggalan ba ng ngipin. Yun na talaga ang matawag natin sirang-sira. Wala na tayong magagawa ng hindi papalitan talaga ng buong buong slider at saka yung zipper talaga. So, inuulit ko, maraming salamat sa inyong panonood uh, sa mga baguhan ng aking channel. Uh, paki-subscribe, share, and like para dadami po tayo magkaibigan sa Facebook at saka sa YouTube. Uh, tulong na rin ninyo ito sa akin ang inyong pag-subscribe sa aking channel. So ulit, maraming salamat sa inyong panonood.